Dumalo ang itinuturing na National Track and Field Athlete Sports Icon na si Elma Muros-Posadas na opisyal sa pagbubukas na Batang Pinoy twenty twenty-three at Philippine National Games. Yan ang ulat ni Daryl Oclares ng P T V Sports.
Upang bigyang inspirasyon ng mga kabataang atleta, dumalo ang ilang mga Filipino sports icon sa opening ceremony ng Batang Pinoy twenty twenty-three at Philippine National Games. Kabilang na ang maskela bilang long jump queen ng Pilipinas na si Elma Muros-Posadas. Bilang isang produkto ng grassroots program, masaya si Southeast Asian Games fifteen-time gold medalist Muros-Posadas sa muling pagbabalik ng dalawang youth sports event ng Philippine Sports Commission. Hangad niya na muling makadiskubre ng mga bagong henerasyon ng manlalaro na handang ibandera ang Pilipinas sa mga parating na taon.
Una-una, nagpapasalamat ako sa ating Philippine Sports Commission, sa P O C, sa mga N S A, kasi po dito po tayo uli magtutuklas ng mga bagong henerasyon na kabataan. So sana kailangan talaga may lumabas na Lydia De Vega, Elma Muros, Isidro Del Prado, sa swimming naman Akiko Thompson, sa mga boxing, Ruel Velasco, Onyok Velasco. Pero ito na yung pagkakataon ng mga kabataan na ilabas nila yung galing nila.
Nagbigay din ng mensahe si Muros-Posadas sa mga kalahok sa Batang Pinoy at P N G.
Kung pwede lang babata ako uli para sa ating bayan, gagawin ko, pero hindi na eh. Kayo na ang susunod. Kaya sa mga kabataan, ini-inspired ko talaga kayo. Talagang lubos-lubusin nyo na, samantalahin nyo na hanggat kaya at isip ng katawan nyo. Dahil lahat ng panahon ay may hangganan.
Patunay si Muros-Posadas na sa mas pinaigting na grassroots program ng P S C, hindi imposible na muling makahanap ng mga atletang magbibigay karangalan sa bansa sa anumang palakasan. Daryl Oclares para sa Bayan.